Gala with us! Bukas na yung K K V dito sa Festival Mall. Ang laki niya, naka-good vibes, color yellow na gold. ninety-nine. Mga pang cutics. Mura. Dami. Overwhelming. Cute naman ito. Parang nakakagutom. Grabe oh. Ice cream. Meron pa mga cookies. Dami pa iba-iba. Feeling ko ano to, parang mga skincare ba? Iba-iba. Ito, mga conditioner, ginger shampoo. Ang mumura lang. Ito, refreshing shampoo. two hundred twenty-nine. Uy, may sunscreen sila. three ninety-nine. Sport water resistant. Ay, ang cute! two ninety-nine. Ang cute nito, sunscreen din. Cute hand cream. <laughs> Lotion na pusa. What? Cute! What? Cooling deodorant wipes. This one is ninety-nine. Ayan siya. O kaya ito, deodorant body roll-on. ninety-nine din yan. May mga cooling patch. Ang dami mga cute items. Ano? Ito din deodorant. Fresh stick. Iba-ibang kulay. Ito din siguro. Mura lang din. Ang cute. Ano to? Parang lotion ba to? Cooling body lotion. Ay, tamang-tama to sa summer. Try me naman siya. Ay!
Gusto mo Mister Egg?
Uy, oo nga. Parang ano, parang ka nalamigan ng handheld electric fan.
Tas sipa no.
Bango ba? Oo nga. Bili tayo.
Kaya nga eh, one seventy-nine lang.
Sige, sige. Mini razor. Ang cute! Ba't ganyan? <laughs> Ang cute ng mga tinda. Ito naman ay mga lip balms. Ayan, may Sprite. May mga ganyan. Fanta. Four strips! Ang cute. May design na rin. Ito naman, pang kay Luli din. Yan. Tsaka ito, parang gel ba to? Or, ano yung tag doon? Nalimutan ko na. May mga mura din na mga pangtabas sa mga balbas, bigote, body wash. Ang ganda nung ano, itsura. Baka kailangan ko din yan. Belly mask. Daming klase ng mga facial towels. May portable, may flexible, may compress, may another compress. Ito naman mga bra. Mango shape, self.
Adhesive bra. Yaman siya. two fifty-nine. Ang cute ng lip balm. Yung iba pang items ang cute din. Tapos ito. Baby wipes ay thirty-nine pesos. More, more cutie na mga gamit.
Na tinatap.
Ala, ang cute. Woo! Ito. Ang cute din ito, oh.
It's not on.
Yan, ano. Wala.
Ayun, meron.
Ayun, umilaw.
Ah.
Ay, ang cute. Ano yan?
Ano siya?
Aamoyin?
Oo. Smell mo.
Eh? Oo!
Sa ano kwarto?
Amoy orange. Ito parang Bet ko melon. Mm, ang bango.
Coconut din.
Mm, parang yan yung coconut, parang lotion. Amoy mo to.
Yan yung inamoy ko kanina.
Ah, talaga? Ala, ang cute. Kongkins. three two nine. Iba-iba. Ang dami pang iba-ibang designs.
Is it soft? Oh, it's soft.
Yan, lambot. Hello! Ay, mga pang girly-girly. Gusto ko yan. Ang cute. Ay, yung bagay sa damit mo. May mga hikaw din. Ito, cute. four fifty-nine. Ang dami. Ano pala siya? Entire line. So, meron pa silang cooling body scrub. May mga patches. May shampoo.
Shampoo.
Ah, neck cooling tube. three fifty-nine. Cold towel.
Kapag napawisan.
We, inhaler. Oo nga, inhaler. <gasps> Oh, iba-iba.
Parang I want. I want to try.
Oh, may grapefruit, may green tea, tapos minty.
I want the mint.
Parang gusto ko minty. Bili tayo yan. Try natin. Ang cute din. May mga pa-wallet.
one seventy-nine.
one seventy-nine. Ang cute. Ito, sneakers! Ang cute din ng mga tote bags. Ang gaganda ng mga kulay. Meron din may mga designs. May mga ganito din. Ang mumura lang. Tamo to, thirty-nine pesos. Ang dami. Hmm, cute. Ballpen. Dami. Mura lang din. twenty-nine. Scissors? Paano? Cute. Dami. Cute. <laughs> Ito, ang cute. O kaya ito. Nakakagutom to. Hi, family! Cute! <laughs> Ang cute din nito. Cute! ninety-nine. Iba-iba siya. Tapos may ganito din. Ang dami. Ang cute niya nga lahat. Ito ay, yan. Wala kasi label yung iba. Ito card case pala. Correction tape pala to guys. sixty-nine pesos. Daming iba, ibang kulay. More, more correction tape.
Coffee bean biscuit. Mga sale naman dito. Ang cute nga. Mm, pangligo.
May iba pang
Mm. Ramen siguro to. one thirty-nine. Kasi no, may iba pa. ninety-nine naman to. Wow. Ang cute. three forty-nine. Galing oh. Ay, toothpaste, toothbrush. Ang cute nga niyan. Pang travel. Meron pa mga soothing balm, may mosquito repellent, meron pang iba pa. Essential oil patches. Wow! Ano kaya to? Ayun nga.
Band-aid.
Mm-mm. Ah, earplugs to. Ang cute to. May iba pang kulay. Ito, tongue scraper.
Tongue brush.
Tongue brush. Ito din ang cute. Laki. Grabe naman tong sponge. Ang dami. Parang ten year supply. Ang ganda. Ah, magkano yan? seventy-nine.
Parang iba shade. I want this.
O, iba yan. Ito naman one fifty-nine.
Uy, ganda.
Cute. Ito tayo, guys. Makeup. Ang dami nila, guys. Pero may ibang mahal. Yung iba, mura lang. Ito, tulad ng one ninety-nine. Pero may iba may four hundred plus. Pero iba-ibang brand siya. Nakakalula. Cute. May po may mga ganito din sila. Mga blind boxes. Iba-iba. Saka ayan. Ang cute. Meron din mga cluster lashes. one ninety-nine. Meron din pala mga ano, concealer. Tsaka mga foundation. Dami din. Ang ganda oh. Grabe oh. Tingnan nyo. Okay. Ang ganda, may ibang kulay. Ito. Wow. Yummers! Matcha. Ang cute. Daming cotton buds, oh.
Two years supply.
seventy-nine lang. Tsaka dito, Q-tip siya. Tapos dito, yung pang ano, rounded. <laughs> Nakakabudol dito, guys. Sobrang budol. Hindi ako nakabili nito pala. Sabi ko, bibili ako eh, makeup cotton. Meron tayo ditong ramen. Meron tayo ditong mm, matcha something. Binili namin tong ano to. Basta para skincare. Ah, sa bibig. Ah, ang dami pang ganito. Coffee candy. Another tea. And, and tinapay. May pa-fruits. May face mask. Lint roller. Ito ay mouthwash. Ano to? Meat tea? Then taste this.
Lasang chicks.
Oh,
Maasim. Hmm, parang uh, yung ramen, baby wipe, more coffee candy, more wipes, candy, chocolate. Ito parang skincare. Mukha siyang maliliit na something. And facial mask, tinapay, cooling body scrub, may floss. Ito ulit, breath spray. Tapos meron pa mga ano, ballpen. Ito ay chestnut at refill ng lint roller. Aloe vera, ang liit. Eyeshadow, parang highlighter, tsaka lipstick. Yan. Yan na ang three thousand pesos natin.